Hello mga nitiyers and plant lovers, isang mapagpalang araw sa lahat. Welcome po muli sa aking munting channel, ang Plant Win T V. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga swerteng halaman na matibay sa tag-ulan. Mahalaga na may mga halaman tayong kayang sumabay sa masungit na panahon at sabay na nagdadala ng swerte at good vibes sa ating tahanan. Tara't kilalanin natin sila. Number one, Croton plants o may scientific name na Codiaeum variegatum. Kilala rin ito sa tawag na San Francisco. Kilala ito sa mga makukulay na dahon na tila ba pinipintahan ng iba't ibang kulay. Trivia: ang croton plants ay hindi lang maganda sa mata, kundi ito rin ay pinaniniwalaang nagdadala ng good fortune at proteksyon sa tahanan. Mahilig ito sa moisture, kaya perfect na perfect sa tag-ulan. Pangalawa, Areca palm o Dypsis lutescens. Isa itong palm na may malabambo na hitsura at napaka-refreshing na tingnan sa loob ng ating tahanan. Trivia: ang Areca palm ay isa sa pinakamagandang air purifiers plant. Pinaniniwalaang nagdadala ito ng prosperity at good health sa pamilya. Gustong-gusto nito ang maulan at moist na environment, kaya hindi problema ang tag-ulan dito. Pangatlo, Hawaiian tea plant o tinatawag rin itong Cordyline fruticosa, isang halaman na may makukulay na dahon na parang nagsasayaw sa hangin. Trivia: sa mga kultura sa Polynesia, ang Hawaiian tea plant ay pinaniniwalaang may kapangyarihang magdala ng good luck at proteksyon. Ito ay matibay sa anumang uri ng panahon, lalo na sa tag-ulan.
Pang-apat, Dracaena circulosa o tinatawag rin itong Gold Dust Dracaena dahil sa mga spot na ginto sa kanyang mga dahon. Trivia, ang Dracaena circulosa ay nagdadala ng peace at relaxation sa tahanan. Bukod sa kagandahan nito, napakadali nitong alagaan at kayang-kaya ang tag-ulan dahil sa kakayahan nitong mag-adapt sa iba't ibang uri ng klima. Ayan mga ka-PlantWin, sana'y nag-enjoy kayo sa ating usapan tungkol sa mga swerteng halaman na matitibay sa tag-ulan. Kung may mga tanong o suggestions kayo para sa mga susunod na episode, huwag kalimutang mag-comment sa ibaba. At syempre, huwag kalimutang mag-like at subscribe para lagi kayong updated sa mga susunod nating mga videos. Hanggang sa muli mga ka-PlantWin, happy planting!